Morning, mamutong ta, mga lods. Mutong ta kay mientras sayo pa. Pakondisyon sa lawas ba. Ha? Idol, paputong ako dyan. Mga isa kabuk. Alam mo na, itong mga pangpadungag ba?
Padungag.
Pampakondisyon. No, guys, oh.
Alam na.
Ah, sa pamdiya yo, sa na oh. Ha?
Alam na.
Lami man na dire gud kay ang kaning butong dire dili na sa kaon. Di ba? Lahi ang lubi dire, na nananing kon barang. <laughs> Oh, gitatad na. Mga idol, oh. Shout out sa mga nagbubuko dyan lahat. Yan. Amutong tag sayo kay arong enjoy ba. Ah.
Lalim hininga mo dyan, Dol.
Ah, grabe naghanag tubig eh. Muna lami.
Galong ba rin ka?
Hirap lang yan. Bihira lang yan.
Bihira.
Marami sa to.
Sige, yan na lang po.
Ilan?
Butong, eh, for this video. Ah, grabe.
Portuguese.
Lami. Lami mo ng butong ko sa sayo po, guys. Mo nga halos kada adlaw na nagsig pamutong ba. Nya, siyempre, alam mo na, gilugit na, gilugit na. Dako kayo laman, no? Oh, ya, grabe. Ayos kayo ah. Muna siya, guys. Mutong nga kada buntag, inom mo butong kay aron healthy ang inyong lawas ba. Perminti nga na, guys, para nindot. So karon, guys, mo ni uno do. Di ba? Karon mga untag butong, guys. Mga untag butong.
Mura-mura, guys.
Ah.
Daing natin, guys.
Ya, pandaing natin, guys, oh. Murang-mura lang. Guys, oh, sarap. Grabe, tulo-tulo, oh, grabe. Mukbang tag butong, guys. Tulo-tulo, guys, oh.
Biya, guys, oy. Butong mo din, lami sa lawas ba? Kondisyon niya, magpawis ka. Samantala karong mga ingon ani nga mainit, kailangan talaga yan. Yan, guys. Thanks for watching. Maraming salamat sa inyo.